Noong 1985, nagsimula ang aming Never Say Die spirit. Bumalik si Jawo sa court matapos maospital. Doon kami lalong ginanahan. At dahil doon, nanalo kami. Siya ang naging inspirasyon ko sa loob at labas ng court.
Tay.
Kumusta? O, tingnan mo to.
Oh, bata pa kayo dyan ah.
Eh, talagang yan ang uso nun. Tingnan mo yung suot namin. Championship team yan. Isipin mo, dahil sa simpleng pag-abot-abot ng tubig. O anak, gamit mo. Hinanda ko pa yan. Galingan mo, ha? Naabot ko ang aking mga pangarap para sa anak ko. Sa laro ng buhay, walang sukuan hanggat di pa tapos ang laban. Ako si Jun Becerra, 36 years ng water boy ng Barangay Ginebra. Ang bawat laban nila ang nagpapatatag sa akin. Kaya ako, never say die. Dahil ganado ako sa buhay.